Magandang gabi mga kaibigan, sa aking mga subscriber, sa aking mga silent viewer. Magandang gabi sa inyo lahat. Shout out sa inyo lahat. Mga kaibigan, may nahanta ko ngayon mga kaibigan, oh. Ito ay twenty seventeen. Yan, oh, dalawa to. twenty seventeen. Tsaka to, twenty twelve Frosted Die. Oh. Dito sa likod, kitang-kita, oh. Dito sa harapan, hindi masyado makita kasi <clears throat> excuse me po, circulated siya. Tsaka to, twenty twenty-three, uh, twenty oh three, frosted to mga kaibigan. Kaso lang itong harapan eh circulated siya at baka kung ano ang nangyari dito kasi maganda pa naman, oh. Sasalat pa siya. Pero frosted to kasi may part na lumalabas yung pagka-frost niya. Tapos yung likod, oh, frost na frost talaga to, oh. Oh. Frosted to. Bale baka konting linis to, lalabas yung pagka-frost niya. Ito mga kaibigan, oh. two thousand, ah, nineteen ninety-seven. Ito ay almost uncirculated to uncirculated. Kumpleto scallop dito mga kaibigan. At saka yung mga letra ng Republika ng Pilipinas, magaspang siya, nasasalat oh. Kaya magandang pagka ano niya, oh, kumikinang-kinang pa. Ayan oh. Oh. Tsaka pag sinalat mo itong gilid mga kaibigan, almost uncirculated to kasi oh. Sa salat mong gilid parang may matalim pa. Kagaya ng iba na kumpleto scallop, kumpleto yung gilid, tapos pag sinalat mo, wala kang mararamdaman na parang nasasalat ang letra. Ito nasasalat talaga ang letra, oh. nineteen ninety-seven, no mint mark, five peso. At saka ito pala, ang kaibigan, nabili ko ito kay Bob. Bob! Shout out sa'yo, Bob. Binili ko tig isang daan to, oh. Isang, ang tawag nito, uh, Apolinario Mabini, tsaka isang Antonio Luna. Itong isa maganda to kasi may extra metal to mga kaibigan, oh. Dito sa Anong tawag nito? Ah, ano ang tawag dyan? Sandali. Lilinte natin. La Solarid, La Sulad, La Solidaridad. Itong libro. Ayan oh. Mga kaibigan, yan oh. Oh, extra metal. Tapos parang may guhit, ah, parang may tali yan dito. O galing dito sa ilong ng kabayo. Parang tinali siya dyan. Ayan oh. Subukan natin isumpa. Oh. Ay mga kaibigan oh. Hmm. Yun. Kita nyo? Ito extra metal. Ito, kitang-kita to. Pero yung parang ano kasi parang makapal-kapal lang sa buhok. Hindi masyado makita. Galing dito yan papunta dito. Oh, swerte. Uh, magandang mga kaibigan, baka naman pwede maglambing ng subscribe, pa-press ng subscribe, pa-press ng notification bell, pa-select ng all para ma-notify kayo pag ako nag-upload na video. Pa-like na rin. At kung gusto niyo i-share, pa-share na rin. Mga kaibigan, ito yung pag-usapan natin ngayon, oh. Update natin yung presyo niya. Mahal na siya. Ang two dollars ng Hong Kong. Itong hawak ko ay nineteen ninety-three tsaka two thousand thirteen. two dollars. Issuer Hong Kong, China, Queen Elizabeth the Second, Period Special Administrative Region. Type Standard Circulation Coins, years nineteen ninety-three to twenty nineteen. Ah, madami-dami rin. Value two dollars, two Hong Kong dollars. Value sa Pilipinas mga kaibigan, fifteen pesos. Ayan o. fifteen pesos. Currency, dollar, composition, copper, nickel. Ah, non-magnetic to mga kaibigan. Mm-hmm. Oh, non-magnetic siya oh. Ito magnetic to eh. Oh, magnetic to, two thousand three to eh. Weight eight point four grams, diameter twenty-eight millimeters, thickness two point zero three millimeters. Shape scallop with twelve notches. O, bilangin natin kung twelve. O, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. twelve notches.
Punta tayo sa kanyang technique, meld, orientation, medal alignment. Medal alignment mga kaibigan, pantay ito eh. Pantay ito sa orchid oh. Oh, pantay yan. Obverse, Bauhinia or Hong Kong orchid flower, binomial name, Bauhinia blakeana. Script Chinese, traditional regular script Latin, Hong Kong. Ito pala yung obverse niya. Hong Kong orchid. Reverse, the value in numerals above the date with the denomination in Latin below. Two dollars, year, Hong Kong. Latin daw ito eh, Chinese character eh. Two dollars din pala ito. Two dollars itong isa. Engraver, Joseph Yam. Aba, ngayon ko lang nabasa ulit si, si Joseph Yam. Edge plain. Plain ang edge nito mga kaibigan. Makinis yan eh. Pero scallop sided siya. twelve notches. Punta tayo sa presyo niya mga kaibigan. Ang presyo niya mga kaibigan, nineteen ninety-three good, eighteen pesos hanggang fine. Very fine thirty-one, extra fine forty, sixty-two ang almost uncirculated, eighty-five ang uncirculated. Aba, mamahal din pala itong nineteen ninety-three na to. Ah, nineteen ninety-three ba? nineteen ninety-eight pala. nineteen ninety-eight pala yun. Kala ko nineteen oh three. nineteen ninety-three. Oh, nagkamali ako ng tingin na. Hindi pala yung hawak ko. nineteen ninety-four, good, thirteen pesos. Very good, fourteen hanggang fine. twenty-one ang very fine. forty-two ang extra fine. forty-three ang uncirculated. sixty-one ang uncirculated. Almost uncirculated pala mga kaibigan, forty-three. nineteen ninety-five, good, twelve pesos hanggang fine. Very fine thirty-one, extra fine forty-three hanggang uncirculated. nineteen ninety-seven, very good, sixteen hanggang fine. Very fine twenty-seven, extra fine thirty-seven. Ang mahal ng nineteen ninety-seven mga kaibigan, ninety-five, almost uncirculated lang. Ang nineteen ninety-eight, yun, ito hawak ko. nineteen ninety-eight ito mga kaibigan eh. Yan o, nineteen ninety-eight. Good, thirteen pesos, very good, seventeen, fine twenty-one, very fine twenty-seven, extra fine forty, almost uncirculated eighty-three hanggang uncirculated.
Uy, twenty twelve na agad. Walang ninety-nine. Ang laki ng laktaw, mga kaibigan. Ah, uh, two, fourteen years ang laktaw. twenty twelve na agad. Very good, fourteen pesos, fine sixteen hanggang very fine, nineteen pesos ang extra fine. Ito, twenty thirteen. Ito, hawak ko to. twenty thirteen. Very good, six twenty, fine seventeen, very fine twenty-one, extra fine thirty-nine, almost uncirculated sixty-two, seventy ang uncirculated. Parehong mahal ang hawak ko. Uh, jackpot. Ang mamahal nila mga kaibigan. twenty fifteen, fine thirty-one pesos hanggang almost uncirculated uniform. twenty seventeen mga kaibigan, extra fine hanggang almost uncirculated fourteen pesos. Ah, pinakamura. Pero seven percent lang siya. Mas mahal pa yung maraming percentage. Bakit kaya? Ang twenty seventeen mga kaibigan, extra fine hanggang almost uncirculated fourteen pesos lang. Diretso na, walang twenty eighteen, twenty nineteen na. Isa lang ang presyo, extra fine. thirty-one pesos. Pero ito ay uh, hard to find to. zero point eight lang mga kaibigan. So mga kaibigan, baka naman pwede maglambing ng subscribe, papis ng subscribe, papis ng notification bell, paselect ng all para manotify kayo pag ako nag-upload ng video. Palike na rin at kung gusto niyo i-share, pa-share na rin. Maraming salamat mga kaibigan. Magandang gabi.